Nagsagawa ng painting workshop ang D T I Nueva Ecija sa mga Persons Deprived of Liberty o P D L ng Cabanatuan City District Jail nitong June eighteen, twenty twenty-four. Naisakatuparan ito sa pamamagitan ng Negosyo Center Cabanatuan Provincial Office sa pakikipagtulungan na rin ng Likha Nueva Ecijano at ng Cabanatuan City District Jail. May temang Colors of Change ang nasabing workshop kung saan nasa sampung babae at dalawampung lalaking P D L ang sinanay sa basic art, sketching at shading techniques. Ang aktibidad na ito ay umaayon sa layunin ng Philippine Creative Industries Act of eleven nine zero four na naglalayong isulong at paunlarin ang mga malikhaing industriya sa bansa sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng inobasyon, pagsuporta sa mga talentong malikhain at pagbibigay ng mga pagkakataon para sa pagpapahusay ng kasanayan. Binibigyang diin ng batas ang kahalagahan ng pagkamalikhain sa paghimok ng paglago ng ekonomiya at pagpapabuti ng kalidad ng buhay para sa lahat ng Pilipino, kabilang ang mga marginalized na grupo tulad ng mga P D L. Ang ikalawang yugto ng workshop ay naka-schedule para sa Hulyo na nagpapatuloy sa pangako sa pagbibigay ng kapangyarihan sa mga P D L sa pamamagitan ng pag-unlad ng artistikong kasanayan.